Sa lahat ng mga taga Marikina, nandito ngayon tayo sa may ilog, sa may Santo Niño area. Nakikita natin, mabilis ang agos ng ilog. Nasa 14.1 meters tayo sa ngayon. Pero kailangan iba yung pag-iingat pa rin. Pero nakikita na natin yung bunga ng slope protection, pagdedredge ng ating ilog, pagpapalapad ng ating ilog. Mabilis na umaagos ang tubig galing sa bundok kahit na gaano kalakas ang pag-ulan natin. And inaasahan natin na mga around 5 p.m. hanggang 8 p.m. ay bubuhos uli ang ulan. Sa ngayon, nakapreposition na lahat ng ating mga rescue boats sa mga strategic area sa buong Marikina at ganun din ang mga evacuation centers natin ay bukas na. Kaya sa ating mga kababayan na nasa low-lying areas, sa iba't ibang mga barangay, kung kayo po ay nakakaramdam na medyo tataas ang tubig sa inyong lugar, pwede na kayong pumunta sa ating mga evacuation centers at ang ating mga kawani ay handa na kayong tagampin. Ganun din, ito ay dahil sa preemptive na measures, evacuation na pwede na ninyong gawin. Ongoing pa rin ang pag-ikot ng engineering para ma-declog ang mga drainages na madalas ay napupuno ng tubig o silt. Kaya all year round naman natin ginagawa yan, pero sa mga ganitong panahon na alam natin na maraming bagyo o pag-ulan na darating sa ating lungsod, ay mas pinapaigting natin ito. So sa lahat ng ating mga kababayan, mag-iingat po tayo. Kung wala naman po tayong mahalagang pupuntahan, we have to stay indoors. At ang Rescue 161 ay handang tumanggap ng inyong mga tawag kung sakaling may emergency. Maraming maraming salamat po.